Hi guys, naalala niyo itong isang video ng, I mean yung in-upload ko recently, yung piggybank. Okay guys, binuksan ko na siya. May natira pa. Ayun. Ayun, binuksan ko na siya. Ito yung takip. Ayan. Ito. Okay. Naka-duct tape kayo siya eh. So, binaklas ko muna para magamit ko ulit siya. Ayan, in-arrange ko na. Kapagod pa lang bilang ito. <clears throat> Actually guys, pwede rito, may mga assorted na coins siya. Nilagay ko na para di kumalat. Then, may mga, I don't know kung anong denomination to mga to. Kasi minsan, naihalo na rin po yung mga coins ng ano, ayan po. I think Singapore peso to eh. 5 or 1. Hindi ko matandaan eh. Tapos may mga coins. Yan yung mga 25, G sa 5 natin. Okay. So tinabi ko muna kasi papabilang ko rin sa yung machine na bibilang ng coins. So bukas ba possible i-drop ko to pag medyo maaga pa. Ano eh, ito yung na-range ko. Yung piggybank I think na half pa lang siya na po eh. Pero yung tignan yung more or less nasa magkanto. Bilangin natin mabisang man eh. So itong isa by 20s sa isang ganun, 5. So 100 na yan. Since 5 to at 5 yan, 1,000, 2,000, 3,000. Okay, 3,000 to. Tumulong yung coins. So 3,000. Ito naman is 100. Tumutunog yung coins. 100. So 500. Ito. Para mabilang. 100 to. 200, 300, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1,000, 2,000. Ito guys, medyo nabitin kasi ako. So, tagpa 5 to, no, 20s. So, that's 100. Ito naman, tag 10, 10, 100. So, 1, 2, 3, 4, 5, 500, 600, 700. Ito, limang tag 20. 1, 2, 3. So, 300. So, 7 plus 3, 1,000, 2,000, 3,000. 3,000, 3,000. Yan pa lang guys, 6,000 na. Okay. Then ito, sa 20s. So, 10 yan.
So, isang ganyan 100. So, that's 1,000, 2,000. Okay. Ito naman is tagpa 5. So, 20 siya, 100 din. Siyempre, mas ano siya eh. Mas manipis kaya mataas yung ano niya. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So, that's 1,000, 1,000. So, pumapalo, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000. Plus ito, from here up to here, 6,000. So guys, ito pa lang from dito sa tag 20 hanggang doon sa 5 piso, 10,000 na. Okay. Then ito naman is tagmamiso. Ayan po. So isang ganyan, 10. Since 5 pababa, 10 pa ganun. So 500, another 500. So 1,000 to. Yan. So that's 11,000 already. Kasi dito meron na tayong 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Plus itong dalawa, 11,000. Tapos may butal pa. 500. Then 600. So 11,647. Oo. Eh, half pala nung baboy. Kumbaga, kung ano yung coins ko, nilagay ko lang. Eh, plus yung mga coins niyan. So, more or less, kaya yung piggybank niyan, kaya ng 12, 22, 25 siguro approximate. Okay.
Ah, sarap.
So, pag-isipan ko, yung babalik ko, babalik yun, no? Or yan ako sa yung coins na bibilang. Okay. Ayan guys, in-update ko lang kayo. Ito, iniipon ko lang to. Yung time na minsan may barya ko, lagay. Basta may barya, lagay lang ako. Pero matagal-tagal ko na inipon.
Sana all.
Eh, ayun. Okay. So guys, yan yung way. Kita nyo, barya lang yan. Half pa lang piggybank, more than 10,000 na. Not bad, right? Sige, salamat. So, share nyo lang, follow, subscribe, and comment down. Salamat. Remember, Inspector Vlog. Okay? Marami kayong matutunan guys. Subscribe lang kayo. Share nyo guys. Barya lang yan. Kita nyo, half lang ng piggybank. More than 11,000 na. Imagine mo, may mga mamiso pa ako. Di ba? Eh, paano kung tagbe-20 yan? Okay? Sige guys.
So ito guys, ito yung machine. Dito na tayo sa SM. Hintay lang natin yung kuya kasi nag-CR lang sa sandali para pa-assist tayo.
Pwede na!
Ayun yan. Update ko na. I-update ko na ulit kayo.
Pwede na!
Ito natin may ah. Post natin.
Ayan.
Mga ibang currency, ay mga madumi.
Yes, sir. Madumi, ibang currency.
Hindi na pwede.
Yes, sir.
Hindi na mabasa.
Nakabend.
Ganun pala yung pag madumi.
Yes, sir. Pag may mga dents na. Yun, ayaw na talaga nito, sir. Ba, ayun, texture ng coin.
May tama ng coins, hindi na mabasa.
May tama, yes, sir.
Oo.
Di niya na mabasa. Ito po, bend na to. Hindi na talaga yan, sir.
Hindi na ba?
Medyo paano.
Oo.
Ayan. Hindi ito pwede naman. Mas try natin tong ganyan. Ayaw talaga, sir.
Ayaw na.
Yes, sir. Texture kasi minsan ng coin. Eh, pag malinaw din minsan, parang akala niyo siguro may tape, ganun. Kaya hindi niyo nabasa. Anyway, sir, keep nyo na lang po yan. Pero yung ano, pwede nyo mabili pa yan.
Oo, di bale. Pwede sa labas, pwede magamit, oh.
Oh, pwede.
So, kagaya ito, Dana, press B.
Press B na, sir. Diyan sinabi niya, sir, binidyo ko kayo kanina.
<laughs> Wala nga dami.
Habang naglalaro.
Ang tagal eh. So, ito.
Okay na yan, sir. Yan, yung grand total nyo. Then, dito, GCash click nyo.
Saan GCash number?
Yan, GCash na. Eh po, yan po, yung GCash mismo.
Ah, GCash. Okay.
Click nyo yung gray part. Yeah, gray, gray, gray.
Gray. Ito. Okay.
Yeah. 09 yan.
Oops.
Let's continue.
Opo, continue. Double check, sir.
8, 4, 6, 6, 1, 6, 6.
Sana all.
Okay na, sir. Real time yan, sir. Darating agad sa inyo.
Papasok, no?
Yes.
Kaya pumasok na.